Doon ba yun? Sino magluluto?
Pan.
Sige.
Ano, ito na.
Ang cute oh. Ang ganda nga nung ano niya eh. Parang Japan talaga eh.
Wow!
Parang nasa Japan tayo.
Di ba natin kasama si Ice Online?
Ang cute nga eh. Ah, gusto ko to.
Ay, ang ganda.
Options na lang po.
Ah, okay.
Ayun oh, lagayan.
Ay, baka.
Yaksa, good night
Dito tayo na? Oh my.
Six just right. Baka bon. Bali, tatlo-tatlo na lang po sila.
Ha? Ito ba wala?
Hindi, sa atin naman, dyan naman tayo eh.
Ah.
Ang cute. So, dito kami sa Dotonbori. Parang Japanese talaga yung style.
Ah, dati dito tayo sa tabi-tabi, natural. Ay, di. Diyan. Here.
So, kailangan tanggalin yung shoes.
May ito na yan. Parang Korean lang din yun.
Yun, here ko. Moshe, moshe. Bakit meron na?
Hirap ng matanda.
Ah, butas pala. Tama, yan, Japan na. Kasi sa Japan, panood ko to. Mainit sa yan, Japan to.
Yung ilalim.
Oo, heater yan. Tapos na,
Eh kasi nagluluto dito kaya mainit.
Oh my God.
happy birthday to us.
Happy birthday!
Happy birthday!
Andito kami sa Japan restaurant sa Mega Mall.
Japan, Japan.
<laughs>
Hindi namin kayang pumunta ng Japan.
Dito na lang.
So, sa Japan, Japanese-inspired
Kaya dito na lang. Japan.
Naiihi ako.
restaurant.
Ay!
Diyan, Arian, order na kayo, naiihi ako. Narinig ba?
So, nakikita yung sounds namin, Japan na Japan. Feeling namin nasa Japan kami.
Oh.
It's okay. M J ko na maglista.
Hmm.
Sashimi, tatlo.
Ay, ay, spicy tuna salad, oh.
Parang Voltes five. Ang sounds namin. So sa Japan, alam ko, mayroong ganito pero mainit.
Ano, may muna pala ako.
Yan, no? Kasi malamig, alam mo na, malamig sa Japan, so hindi natin kailangan to.
Tuloy?
Possible, iinit na to dito.
Hindi, ano sabi ko kasi, ano.
Yun. Sino yung nagsiserve sa amin?
Magluluto tayo, hindi.
Ay, ay,
Okay lang, video kita, ano?
Si M J.
<laughs>
magluluto ba kayo?
Si M J.
Oh my.
Oh my, okay dito. <laughs> Mas okay sa to.
Ito naman eh, mababa naman to.
<laughs>
Pero ako
Sila na lang tagaluto.
Sino nga sila na?
Ano order?
Kanin.
Anong sashimi?
Salmon.
Salmon sashimi?
Aisa, ikaw. Si Aisa, ano? Ano, ano yung lulutuin?
Tatlo?
Ayan o, yaki Yakiniku.
Si M J yun eh, yakiniku. Ako yung ay, ay.
Bibigyan na lang nila.
Tatlong
Pero pengi lang warm.
Sige po.
Kalamansi meron.
Akin na tayo, gisahin ko na yung salmon mo dyan.
Unahin kita.
Ayaw.
Meron kayong, ano yun?
Bale ito sir yung soy sauce. Meron na pong bayad.
Or kalamansi.
Tingnan ko lang. Wow.
Yun.
Mga salad.
Yeah.
Hindi, plate. May kanin ba? May tayo.
Yung gusto ko yun. Ito magbigay ng gulay.
Paano yung ano? Yung gaspang. Na? Yes, yan.
Ako nasasarapan.
Katsudon po.
Katsudon.
Gyudon.
Saan?
Isang gyudon.
Share tayo? Share kami?
Oh my God.
Fine.
Dun sa kabila po.
Ah, sa kabila.
Sorry.
Yan, Aisa, kuha na. Para ako sa'yo din ako. Share daw tayo. Okay.
Manghang yan.
Manghang nga. Manghang yan. Ayan. Ayan, manghang.
Jay, are you gonna eat the, ano, the, the salad?
Oo, kakainin namin.
Hindi yung...
Meron kaming ready.
Tempura.
Yung tempura, pwede.
Sa akin pala yan, tuna.
Saka yung soy sauce.
Ayaw niya ng tuna.
Ay, kuha na lang kita.
Oo, saka soy sauce. Oh.
Yung plate.
Oh. Bigyan mo rin si Aisa. Tatlo.
Ah, hindi ko lang alam.
Hindi ba tatalsik sa amin yan?
Wala pa tumawag.
Wala pa rin. Sino nag-aasikaso ng benta niya?
Si girlfriend ni Sean.
Hmm. Mura ba? Anong bibilin mo? Katulad sa akin?
Pwede na sila sir mag-start mag
Hindi, fourteen.
Okay.
Ano yung fourteen?
Thank you.
fourteen plus mas malaki yung
Thank you.
Okay, thank you.
Hindi ganyan sa akin.
Kala ko lulutuin.
Ano ang akin?
fifteen.
M J cooking
Malaki pala ng ref nila.
Hindi. Palagay ko, baka kung hindi ganun ka masyado matigas na.
for our birthday. Mama J.
Pa, iwan na nga.
Tingin pang ano.
Marami kayo lulutuin.
Sabay-sabay mo na ba? Oo. Wait lang. Papatong mo rito.
Huwag niyo sunugin, ha?
M J ang aming chef.
Tingin ko ano. Ah, palagay na ano.
Sila wala.
Hindi ko maglaban. Pupunta tuloy lahat kay Daddy. Di ba ito yung mga ano dyan? Yung mga luto? Ah, sige na.
Ano sila? Ah, pa-check.
Medium?
Parang di ko sumisid siya.
Ano na? Ang lakas siguro.
Yun, di nakabukas.
Hindi ba malakas yung apoy? Mga chef.
Saan pa rin natin lalagay ang pagluto na?
Ito sausawan, no?
Walang lagayan.
Hindi, wala na naman.
Hingi ka.
Nakain ka ba ito? Ha? Ay, hindi. Sarap pa.
Ito
Parang maalat.
So yan, parang ano siya.
Ito na lang. Pinaglagay ng tempura.
Kapag-vlog lang, busog na ako eh. Kami-kami lang.
Excuse me, pwede makahingi pa ng ano, lemon? Ano pa rin yung magsuka?
Tingnan natin kung ano. Luto na by Chef M J. Konti lang daw sa kanila dapat. Cute nung ano, Japan, Japan.
Pag pinatay po ba ito pataas?
Yes. Ano ba sarap? Shoyu lang.
Ramen.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you, thank you. Ay, naka-video pa pala. <laughs>
Bigyan mo na lang.
Dad.
Ako na.
Ng
Kailangan ng konti.
Yan, meron ng Comply ice cream.
Siguro, ganyan ma.
Parang sarap oh.
Maganon.
Tart sa'yo na lang.
Pro yan?
Sa magbabayad.
Bro.
Oh, hindi. Ano ba ito? Matcha?
Sa kanya na nga lang. Pero patikim, matcha. Kung masarap. Baka Japanese ano talaga siya.
Matcha.
Hmm, damo.
What's taste?
Hindi mo sa...
Yung sarap. <laughs>
Matcha. Na ice cream, malamig.
Tea.
Oh.
Ayoko, di ako nagmamatcha.
Isa pa.
Ah, <laughs> ah, that's J. Ano nga? Masakit ano ko eh.
Ma...
Tikman ko.
Ano to? Ito yung in-order ko.
Gusto ko. Yan, no? Sa Japan, no? Feel in Japan. Yep. Ganda ng room. Japan. Ups. Ganda rin ng ano eh. Design, man. Japan, Japan talaga. Vlog natin. Ang cute. Sanchi. Ganda nga. We're finish.
Hindi mo nang pilit. Sabi ko, may tao.
Ganun mo.
Diba pag nakalock, may tao?